Amazing morning, everyone. Pag-uusapan natin ngayon yung pangarap. Halimbawa, nagdasal ka sa Diyos ng bahay, kotse, maraming pera. Hindi siya bababa at bibigyan ka ng bahay, bibigyan ka ng kotse, at bibigyan ka ng pera. Ang ibibigay sa'yo, opportunity. Tandaan natin yan. Sa sobrang galing ng Diyos, hindi siya gumawa ng upuan or mesa. Gumawa siya ng puno. So sa puno na yun, ano yung nakikita mo? Opportunity yun na pwedeng maging mesa ang puno. Sa puno na yan, pwedeng maging upuan. Ang puno na yan, pwedeng gamitin maging hagdanan. Ang puno na yan, pwedeng gamitin maging pintuan. Ang puno na yan, pwedeng maging bahay. Ganun ang Diyos. So pag ikaw ay nagdasal na matupad ang iyong pangarap, ang ibibigay ng Diyos sa iyo ay oportunidad. At kung ano ang nakita mo doon sa oportunidad na yon, nabigyan ka ng opportunity, na ang opportunity na yon pwedeng tumupad ng iyong mga pangarap. Nakita mo, pwede itong magpatapos ng iyong mga anak. Pwede itong makabili ng bahay na gusto mo para sa pamilya mo. Pwede itong makabili ng kotse na gusto mo i-drive. Pwede itong makapag-travel kayo abroad. Pwede itong makapag-ipon kayo. Makabili ng mga bagay na gusto nyo. Kaya huwag mong sayangin yung binigay sa iyo ng Diyos na oportunidad. Kailangan i-work out natin yung opportunity na binigay sa atin. So yun lang. Safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.